Ikaw lamang ang aking kanlungan. Sa piling mo ako'y mananahan. Pagkat ikaw lamang ang aking kalakasan. Sa piling mo tagumpay ko'y naranasan.
Magandang araw po sa inyong lahat. Welcome po dito sa Araw-Araw na Pagpapala. Meron po ba kayong closed circuit television sa bahay o CCTV? Gusto niyo po ba na sa lahat ng lugar ay merong CCTV? Gumagamit rin po ba kayo ng ChatGPT, isang chatbot ng AI or artificial intelligence na halos alam na lahat? Kahit ano pwedeng masagot. Eh yung Life 360, yung app na kahit saan ka, natra-track ka. Paano kung malaman mo na may stalker ka or may private detective or I spy na nagmamasid sa'yo? Parang nakakaba, ano po, o nakakatakot ang mga bagay na ito. At bagamat medyo beneficial, pero may risk or danger. Ngunit gusto ko pong sabihin sa inyo na may nakakaalam po sa ating buhay. Lahat ay alam niya. Pero hindi ka kakabahan o matatakot. Sa halip, secure ka sa ganap na paglingap niya. Walang iba kundi ang ating Diyos. Sinasabi po sa Awit 139, "Ako'y iyong sinisiyasat, batid mo ang aking buhay, ang lahat kong lihim, Yahweh, ay tiyak mong nalalaman." Ang ganda, no po, na ang may nakakaalam ng ating buhay ay isang mapagmahal na Diyos at makapangyarihan. Lahat ng lihim natin ay batid niya. I'm sure lahat po ay may lihim tayo. May lihim na ginagawa natin, lihim na iniisip natin, at lihim ng mga salita, whether bad or good. Ang maganda dito, si Lord, pag may lihim tayong mali, sasabihin niya sa atin at iko-convict niya tayo kung magpapasiyasat tayo sa Kanya. If we allow Him to search our hearts, He will reveal it to us and then He will convict us. Then tayo naman ay hihingi ng patawad at hindi na uulitin. Kung sa tao, pag may lihim ka na nalaman, ibubuking ka kaagad, ibubunyag, imamarites na kaagad. But the Lord is gracious and gentle, marunong siyang mag-ayos ng sekreto.
Kung may sikreto ka naman na maganda tulad ng nananalangin privately, nagbibigay secretly, gumagawa ka ng mabuti, palihim, alam niya yon. At sa takdang panahon, i-reward ka niya. Ibubunyag niya ang iyong kabutihan in a miraculous way. Maghintay nga lang. Sa verses 2 and 4, 2 to 4, basahin po natin ng malakas. Ang lahat ng gawain ko sa iyo ay hindi lingid. Kahit ikaw ay malayo, batid mo ang aking isip. Ako'y iyong nakikita, gumagawa o hindi man. Ang lahat ng gawain ko'y pawang iyong nalalaman. Di pa ako umiimik, yaong aking sasabihin, alam mo ng lahat iyon. Lahat ay di malilihim. Ang ganda, ano po? Ang assurance natin ni Lord, ang assurance po natin ay sa atin na si Lord ay alam niya lahat sa atin. Pwede nating sabihin na, o sige, alam ni Lord lahat. Be careful ha. Careful tayo dahil may nagmamasid sa atin. Matakot tayo sa Diyos, huwag gumawa ng mali. Pero ang Diyos ay hindi po talaga mapanghusga kaagad sa ating mga ginagawa. Bagamat alam niya na natutulog ka sa panahon ng working hours o preaching time. Bagamat alam niya na di ka gumawa ng assignment mo o di mo sinabon yung mga plato na hinugasan mo, hindi naman tayo kaagad papaluin o i-condemn. Kasi nga, ang sabi sa Psalm 145 verses 8 to 9, the Lord is gracious and compassionate, slow to anger, and rich in love. The Lord is good to all. He has compassion on all He has made. Mabagal siya kung magalit. Pero nagagalit po ang Diyos ha sa mali nating gawa. Mabagal nga lang at banayad nga kung magalit. Ang mabuti pa, huwag na lang natin galitin ang Diyos. Magpasiyasat tayo ng ating puso at magpatuwid sa Kanya. Sabihin natin, kilala mo ako, Lord, ituwid mo ang anumang mali sa aking ginagawa. Amen. Amen. Ituloy po natin ang pagbabasa sa verses 9 to 10. Kung ako ay makalipad, umiwas sa pasilangan, o kaya ang tirahan ko'y ang duluhan ng kanluran, tiyak ikaw ay naroon upang ako'y pangunahan. Matatagpo kita roon upang ako ay tulungan. Napakaganda ulit nito. Saan man tayo magpunta, hindi tayo makakaiwas kay Lord. Tumakas man tayo sa silangan at pumunta sa dulo ng kanluran, ay naroon siya.
Para ano? Ang sabi po ng Biblia, sa binasa po natin, may dalawang gagawin si Lord. Una, pangunahan ka. Pangalawa, tutulungan ka. Hallelujah! Pumunta ka man sa Balabac Island sa Palawan, matatagpo mo siya roon. Saan ka pa? Kay Lord, safe na safe ka. Walang panganib ang darating sa'yo na sisira sa'yo. Tutulungan ka nga. Anumang sigwa o bagyo na darating, tutulungan ka. Sa panghuli, sa verse 16, ako'y iyong nakita na, hindi pa man isinilang. Batid mo kung ilang taon ang haba ng aking buhay, pagkat ito'y nakatitik sa aklat mo na talaan, matagal ng balangkas mong ikaw lamang ang may alam. Nabalangkas na ni Lord ang ating buhay, mga kapatid. Our days here on planet Earth are ordained by the Lord. It is written in His book. Hindi alam ng AI or artificial intelligence ang mga ito. Only God knows. Alam niya lahat. Ang balangkas ay ang pagkasunod-sunod na kwento o ito ay ang maayos na paghahanda ng ulat sa pamamagitan ng pagsulat ng mga mahalagang punto hinggil sa paksa. Outline sa Ingles. Sa arkitektong perspektibo, ito ay blueprint. Mula pagkabata, paglaki, pagtanda, ang mga mahalagang punto ng ating kasaysayan o ating buhay ay nakalista na, nakaredy na, nakasulat na sa libro ng Diyos. Ang mga pangunahing detalye ay puro magaganda. Ganun na din ang mga supporting details. Ang plano niya sa atin ay perfect. Perfect na perfect. Ang kailangan lang natin gawin ay magtiwala sa Kanya. Kung ikaw ay kabataan, huwag kang mag-alala sa future mo. Sumunod ka lang sa Kanya. Kung ikaw naman ay nasa adulting stage, career man or career woman, magpagamit ka lang sa Kanya. Bibigyan ka niya ng riches and honor. Kung ikaw naman ay nasa middle age na, marami ka pang i-accomplish. Huwag mapagod at sumuko. Nasa gitna ka na eh. Tuparin mo na ang kalooban ni Lord. At kung nasa senior years ka, kaway-kaway po tayo sa ating mga seniors. Sasamahan po kayo ni Lord hanggang sa inyong dapit hapon. Ang plano ni Lord, you will still be fresh, fruitful, and flourishing as you grow older. Sabi po yan sa Psalm 92. Ang may hawak ng ating buhay ay ang makapangyarihan sa lahat. Anong ikakapangamba natin? Kahit saan tayo magpunta, kasama natin siya. Anong ikakatakot natin? Alam niya lahat sa atin at tutuparin niya ang magandang balangkas ng ating buhay. Huwag ka lang bibitaw sa Kanya. Nasa Kanya ang buhay natin dito sa lupa at sa langit. Pag tayo ay gagawa ng sariling balangkas natin, delix yun.
Minsan, hindi natin maintindihan ang plano niya, yung balangkas niya. Pero sige lang, tiwala lang. At the end of the day, maganda pa rin ang resulta. Ang magandang plano niya rin ay pwede rin niyang i-reveal sa atin. Hindi niya isisekreto. Nakasulat kasi ito sa kanyang mga salita. Basahin lang po natin, alamin, at kausapin natin si Lord. Lord, ano po ba ang plano mo? Ano ang gusto mo sa aking buhay? Narito ako, susunod lang ako. Kaya ho, ano ho ba? Handa ho ba kayo na sabihin ito? Go ako sa balangkas mo sa buhay ko, Panginoon. At kung ganon, sige po, manalangin po tayo. Panginoon, marami pong salamat na kilala mo kami mula ulo hanggang talampakan. At alam mo kung anong aming iniisip, alam mo kung ano ang aming ginagawa. Salamat po, O Diyos, na ikaw ay higit na dakila sa lahat ng bagay. Panginoon, kami nagpapasiyasat ng aming mga puso. Patuloy na tignan mo kung may mga madudumi o may mga bagay na mali sa amin. At Panginoon, ito po ay itama mo sa amin, O God Lord. Itama mo ang aming buhay dahil ang gusto namin ay mapaglingkuran ka, malugod ka sa aming mga buhay. Patuloy mo kaming samahan, O Diyos, sa aming paglakad dito sa daigdig, O God Lord. At salamat sa pagsama mo at pagtulong mo at sa lahat ng mga gagawin mo pang magaganda sa aming buhay. Ang balangkas namin ay nakahanda na at willing kami na tupdin ito, sundin ito ayon sa iyong kalooban. Salamat po, Diyos, pinupuri ka namin at sinasamba sa pangalan ng aming Panginoong Jesus. Amen and amen. Come on, brothers and sisters, be excited of what the Lord has prepared for you today and for your future. Enjoy every event of your life. Trust and obey Him. He knows exactly what is best for you. Have a happy and healthy Monday, mga kapatid. Salamat po. Salamat po. God bless us all.